Sino tinitingnan mo dyan?
Yung bata. Ayun, no.
Kawawa, malungkot na naman.
Halika nga, puntahan natin.
Tara.
Ahem. Pauline, anong ginagawa mo dito?
Wala po.
Nakita mo na nga walang ginagawa, ganyan ka pa magtanong eh.
Oo nga. Sorry.
Ah, uh, baby, bakit ka malungkot?
Mm.
Hindi naman po talaga ako palangiti eh. Mula nung nalaman kong kapatid ko si Kuya.
Mm.
Paano niyo po nalaman malungkot ako?
Oo nga naman, paano mo nalaman malungkot yung bata? Pero sumida ka talaga eh. Eh talagang ganyan ang itsura ng batang to.
Ako pa ngayon.
Pauline, ano ba talagang iniisip mo?
Marami po kung bakit ako nandito.
Mm.
Kamusta na kaya si tatay? Bakit ganun si Kuya?
Mm.
Ang bagong presidente.
Ano?
Ang national budget. Hmm? Ang kahirapan.
Uh, bata, gusto mo inuman tayo?
Ano ka ba?
Eh, bakit? Eh, kasi syempre sa atin yung alak, sa kanya yung gatas ng kalabaw.
Ano ba? Sabi ka ng mga iniisip niya, dapat sa kanya yung alak, sa atin yung gatas.
Ano ba kayo? Pauline, gusto mo pasyal muna tayo? Itong mga to talaga.
Kasama kami, ha?
Ay, nako, Pauline. Alam mo, masyado ka pang bata para mag-isip ng ganyan.
Oo nga.
Masyado rin mabilis ang mga pangyayari.
Oo nga rin.
Pakiramdam ko, twenty-four years old na rin ako.
Ano ka ba? I-enjoy mo kasi yung pagiging bata mo. Yang kuya mo, huwag mo masyado intindihin yun. Huwag ka mag-alala, marami kami kakampi mo.
Oo nga.
Ang totoo niyan, nag-aalala na ako sa kanya. Nasaan na kaya siya? Sa sama ng ugali niya, malamang nabugbog na yun.
Mm-mm.
Maraming may galit dun eh. Sabi ng tatay, naging mabait na bata raw si kuya. Siya ang may diferensya, siya ang malupit. Pero kahit ganun yun, naging mabait na bata pa rin si kuya hanggang sa lumayas. Ano bang pinakain niyo sa kanya at lumaking masama?
Anak! Anak! Anak, ano ba nangyari? Bakit ba pinasirko-sirko mo pa iyan?
Sakit ng katawan ko.
Dahan-dahan! Oh.
Hindi ka ba nabalian?
ano, May masakit ba? Ano, may pilay ka ba?
Tignan natin siya.
Ha?
Madali kayo! Ito, ito ang masamang tao. Hulihin ninyo.
Ikaw na naman!
Wala kang kadala-dala, ano?
Halika, sa presidente paliwanag.
na Teka! Teka! Ano na naman ba ito? Ay, wala naman eh! Teka muna, mali na naman yung ginagawa ninyo. Mali! Mali! Yan! Yan ang may kasalanan ng lahat!
Teka muna! Pakibaba niyo yung asawa ni Dory. Kilala ko ito. Ito si Doc Adi.
Di ka do.
O tama, di kito.
Ah, ganun ba?
Yung relo ko, nasa yung relo ko?
Peke yung relo mo.
Anong peke? Masamang tao ka talaga.
Bakit saan ninyo ko dadalhin?
Relo ko, manananso.
Ito, paliwanag.
Naintindihan mo na.
Sige, dalhin niyo yan.
Padukot sa atin.
Sige.
Bibitayin ka na ngayon.
Di yan ako may utang na limang milyon. Yan.
Diyan kami utang?
Oo! Diyan nga.
Talagang walang yayan.
Ayan na nga eh.
Mabutit natapos din ang kabuktutan niyang walang yang yan. Churot! Churot!
Urot, urot. Ah, ang alam namin eh. Sundan si Kathy eh.
Oh! Nasaan pa si Urot?
Oh.
Pinagtulak ko lang ho siya kanina eh. Pero baka naiwan ho sa loob.
Naku, baka matulog si Urot! Urot! Urot!
Ay! Ayun! Ayun siya!
Mami! Baka na! Mami, ano na kayo nangyari kay Blackie, Mami? Naku!
Urot, anak.
Mami, Mahal na mahal ko pa naman siya.
Mahal mo?
Mami, mahal na mahal ko si Blackie.
Talaga?
Blackie, okay ka lang?
Mahal na mahal mo ako.
Wala naman ako sinasabi, ah.
Meron! Wala nga naman.
Hmm? Mami.
Urot! Gaganda rin ang lahi natin.
Papangit naman ang sa atin.
Eh, ngayon na masaya na siguro lahat. Ako na lang ang walang minamahal. Dory.
Oy, huh? Eh baka naman din ka natingin, eh meron na may-ari niyan eh.
Hindi, sasabihin ko sana Dory at Tiburcio, magbalae na tayo.
Ayan.
Tatanggapin mo ba akong ama, anak?
Ay pagkasamang itsura din naman yan eh.
Salamat.
Ah, ah, sandali lang. Uging! Halika.
Ay.
Tuloy ka.
Ay, Loretta, pasensya ka na, tumuloy na ako.
Ah.
Ah, teka muna, paano mo nalaman ako yun?
Ah, iba kasi amoy mo eh.
Ah, Loretta, paupuin mo kaya muna ako.
Ah.
Bisita kasi ako eh. Kaysa naman lait-laitin mo ako.
Ako nga pala, pasensya na. Sige, upo ka.
Hindi, binibiro din lang kita. Upo ka.
Eh, may gusto sana akong itanong sa'yo eh.
Tungkol saan?
Tungkol sa aking ama. Nakita mo na ba siya?
Oo. Ikaw ba nakita mo na siya?
Ah, hindi. Eh kaya ako nga tinatanong sa'yo eh. Ano bang itsura niya?
Okay naman. Kaya lang, laging nakakunot yung noo. Pero okay naman.
Wala ba siyang binabanggit tungkol sa akin?
Sabi niya, mahal na mahal ka raw niya. Tsaka nagsisisi nga daw siya dahil kung bakit iniwan niya kayong mag-ina.
Talaga?
Oo.
Loretta?
Si Inay nagising na. Magtago ka, magagalit yun.
Loretta?
Uging? Uging! Anong ginagawa mo?
Huwag ka magulo, nagtatago ka!
Hindi dyan! Doon!
Loretta, ano ka ba?
Dito! Dali! Oh! Oh, Uging!
Oh, ano ba yan? Ano ba ginagawa mo?
Uging, di dyan!
Saan ba nakakalito ka?
Doon! Doon sa banyo! Sa, sa kaliwa! Sa unang pinto!
Loretta!
Ah.
Loretta?
Nay?
Loretta?
Po.
Nakita mo ba si Tatay Tiburcio mo?
Hindi po.
Sigurado ka?
Hindi nga po eh.
Yung baklang yun! Alam mo ba, inis na inis ako sa kanya? Ginamit niya yung mad pack ko, mahal-mahal yun, ha?
Huwag ka maingay. Baka marinig tayo ng bruha kong asawa.
Mang Tiburcio, ano pong ginagawa niyo rito?
Bago-bago pa lang yun, ginamit niya na, siya na kaagad ang unang nakagamit nun.
Alam mo, tayong dalawa lang dito.
Samantalang hindi ko pa nagagamit. Diyos ko, talaga, alam mo,
Bakit na bakit na lang? Happy Valentine.
naku, yung Tiburcio na yan talaga.
Mang Tiburcio, wag po.
It's better late than never.
Malandi! Malandi pa sa akin.
Tiburcio, wag.
Alam mo bang hulugan yon, Loretta, ha?
At saka,
Wag, Tiburcio, wag.
Anim na buwan kong hinuhulugan yon. Ang down payment ko pa lang doon, limang piso lang.
lovey-dovey. Tiburcio! Anong gagawin mo?
Oh, nakakainis talaga.
Manggukulpi ka ng bakla?
Naku, alam mo, pag nakita ko talaga yung Tatay Tiburcio yan na minsan, mabubugbog ko talaga yan.
Violation of human rights yan. Bakla, brutality. Mabuti nga pinagtsatsagaan kita eh. Pangit.
Pag nakita mo Tatay Tiburcio, masabihin mo sa akin kaagad, nandiyan lang ako sa kwarto, ha?
Hayaan niyo, Nay. Pag nakita ko, sasabihin ko kagad sa inyo. Hmm. Oh. Ah. Ah. <laughs> Bye, Uging.